Good morning, Kelowna. Mga huling linggo na ng uh, spring. Kaso sobrang lamig pa rin. Para sa akin malamig. ten degrees Celsius ang temperature natin ngayon. June sixteen. <laughs> Ano yun? Sasakopin niya yun. Ang lamig, tsaka makulimlim. Malapit nang mag-summer. Next week summer na, kaso ayan, malamig. Meron tayong mga lilinisan ngayon, mga Airbnb. Malalaking Airbnb. For sale yun ah. Tapos uh, medyo malayo. Mga nasa forty-five minutes. forty-five minutes drive papunta, tapos forty-five minutes pa uwi. Kulang-kulang dalawang oras yung biyahe. Doon tayo sa West Side Road. Pero part pa rin siya ng Kelowna. Malapit na sa Vernon. Dito sa kabila ng uh, lake. Doon. Doon sa tawid doon. Meron na sila ditong ginagawang uh, ilaw. Dati wala pati, kaya nag-i-improve na yung upper mission. No? Nagbukas na rin yung Save On na yan, no? Save On Foods. Dati, ano lang yan dati. Damuhan, nung kakarating ko lang dito two years ago. Damuhan. Tsaka parang bundok. Walang nakatayo. Tayo ngayon doon. Lower Mission, dami ng tinatayong building dito sa Lower Mission, no? Parang, uh, itong Lower Mission parang hiwalay na city sa Kelowna. May sarili siyang buhay. Itong Lower. Ito kasi Lower Mission pala talaga. Hiwalay ito nung ano, mga unang panahon. Kumbaga hiwalay na bayan. Municipality, pinag-isa lang nila. Mission ito no, mission. Ito tambayan ko eh, oh. Ayan, Starbucks na yan. Diyan ako sa back. <laughs> Diyan sa back ng Starbucks. Tsaka ito, A and W. Ito, tapos na rin to. Parang isang taon lang ginawa yan. Eh. Bilis. Yan, marami rito mga apartment, mga condo.
Ito naman Lakeview Market. Diyan, diyan masarap mamalengke dyan pagka gusto mo yung mga bagong katay na karne. Andyan. Karne ng baboy, manok, baka. Yung hindi pa na frozen. Diyan ako bumibili. Ito, masarap din to. Meron din dito yung ramen. Sarap ng ramen dyan. Soy. Dito hindi ko pa nasubukan dito kung kumain banda sa mga nandito. Ayan, original Joe. Yan ang pinipick upan ko ng DoorDash noon. <laughs> Dito may ramen din dito. Sarap din ng ramen dyan. Sushi. Sushi. Ito na yung Lakeshore. Itong buhay dito sa Kelowna, no? Tahimik. Para kang uh, buhay ka pa, nasa heaven ka na. <laughs> Tahimik eh, oh. Tapos malinis. Diba? Malinis, tapos tahimik, walang, uh, hindi ka makarinig ng mga nagwawala rito, yung mga walang ano dito.
Walang inuman sa
Yun ang ano rito, walang inuman. Hindi kagaya sa Pilipinas na, sa Pilipinas naman, iba naman, masaya. <laughs> Ibig sabihin maingay. Dito tahimik. Yan naman yung ospital, oh. Kelowna General Hospital. Laki ng hospital na yan. Ang laki niyan. Kabilaan yan. Ito pa yung kabila. Maambon-ambon ngayon. Kaya malamig yung panahon eh. Dahil uh, makulimlim. Ito, duda ko rito sa sasakyan natin. Ano to eh. Ghost car to eh. Malakas yung kutob ko eh. Yan yung mga nanghuhuli na mga civilian car. Pagka nasundan ka niyan, nag-overspeeding ka, yari ka niyan. May ano yan eh, may wangwang tsaka ilaw yan eh. Wah, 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 wah. Tabi ka na kaagad dahil pag hindi ka pa tumabi, madadagdagan yung <laughs> violation mo. <laughs> Kaya pag may umilaw sa likuran mo, tabi ka kaagad. Kahit eh, hindi mo sigurado kung ikaw ba yun o ano. Kaya minsan uh, pag may umilaw, ang daming tumatabi eh. Tatlo, <laughs> apat, bahala na yung ghost car kung sino yung gusto niyang ano eh. Lahat to, ano to ah, lahat to, guilty lahat to ah, yari itong mga to. Ayan oh, ito na mga apartment to. Eh mga Pilipino rito, may mga kaibigan tayong nagre-rent yan sa mga apartment yan.
Tapos, ito naman, papasok na ng downtown. Ayan, oh, tinatayo naman yung mga, ayan, mga office tsaka condo yan. Tinatayo na yan. Oh. Dami ng high-rise dito sa Kelowna ngayon eh. Kaya yung mga nababasa ko, projection nila sa Kelowna, magiging big city ito na parang ano, parang Vancouver, ganun. Kelowna kasi nasa interior. Nasa gitna ng kalupaan, kumbaga, kaya interior tawag nila. Malayo sa dagat. Ang pinakamalapit na dagat dito yung Vancouver, ano, uh, four, four hours drive. Ganda ng Ferrari, oh. Ganda ng kulay niya. Malapit sa lake. Ano, tulog na yung <laughs> tulog na yung bata. Oh. Ay, hindi pala. Yan ang ano rito. Tsaka ang dami rito mga restaurant, mga ganyan. Mga restaurant yan eh. Kasi dito sa Kelowna, maraming seniors. Maraming retirees dito, kaya may event sila oh. Kaso, ay mamaya, ay mamaya, punta tayo mamaya. Kaso, may car show pala dun, oh, mga supercar oh. Ang lulupit ng mga nakapesto eh, oh. Mga supercars pala yung mga nandun. Mga Lamborghini yung nakita ko dun kanina. Kaso maulan. Basa yung mga convertible nila ngayon doon. Yan yung lake. Tumatawid tayo sa tulay. Itong tulay na to, lumulutang to. Floating bridge. Kaya pag maalon yan lake, gumagalaw to eh. Pero ito sigurong paahon, hindi na to lumulutang. <laughs> May poste to sa ilalim eh. Sa ilalim kasi nito, daanan ng uh, mga yate. Galing oh. Masyadong maluwag yung mga kalsada rito. Walang challenge pag nagda-drive ka rito. Dito na tayo sa West Side Road. Kakapasok lang natin. Meron din silang high street dito eh. <laughs> Bagong gawa. Ano, high street. <laughs> Bagong gawang mga apartment. Grabe yan. Pinilahan yan noon eh. Nung uh, ginagawa pa lang yan. Parang uh, hindi pwede ang reserve. Parang ganun yung ginawa nilang style. Kailangan pumila ka kung gusto mong makabili. Kaya yung mga gustong pumili dyan, ang haba ng pila dyan, no? Magdamag. Ilang araw, tatlong araw.
Ito na yung wildfire nung last year. Summer, malapit na mag-anniversary yung wildfire na to. Ito pala ang pinakamalaking wildfire sa B C na nangyari. Na-witness ko pa yun ah. Ito, talagang sunog yung mga pine tree. Oh. Mahaba to hanggang doon sa Secret Cove. <laughs> Doon tayo pupunta sa Secret Cove. Pero mamay, pangalawa yon, ang una doon tayo sa La Casa. Doon muna tayo sa La Casa. Sunog oh. Sunog yung mga puno. Ito yung West Side Road. Ang ganda pala ng ano, West Side Road. Tapos sa, sa right side mo, yung bangin. Tapos yan yung lake. Yan na yung downtown. Doon tayo galing. Daming for sale oh. Kunti pa lang bahay dito sa West Side. Ganda rin ng kalsada nila oh. Parang patapat din yun. Oh. Pero yung mga puno patay na. Ang baba na ito. Ito na yung pinakamababang kalsada. Halos pantay na niya yung tubig eh. Tambayan kasi ano. Ah, nasiraan. Ay, hindi. Magda-dive. Magda-dive sila. Pwede palang mag-dive dyan. Ito naman yung Bear Creek. Dito yung campingan. Ayan o. Campground, picnic ground, lahat na ng ground nandyan na. Yan o. Dami dyan eh, mga pumupunta dyan na mga R V. Pwede ka rin mag-tent lang dyan. Tapos picnic, pwede rin. Pwede kasi mag-fishing dyan, banda. Tapos hiking kayo doon. Kaso mag-ingat lang kayo dyan sa bear. Dahil uh, may bear daw dyan. Kaya kagaya niya, no. Oh, naka-ready na. Baka pupunta yan doon. Tapos dito may mga ganun, no. Mga big horn sheep. Sana makakita tayo. Ayun, papunta rin yun. Ito, itong bahay na to, nasunog to nung wildfire. Oh. Hindi na niya ginawa. Yan, oh. Sunog yung bakod niya, oh. Sunog.
Pero marami rin bahay yung hindi nasunog kagaya niyan. Eto sunog yan, oh. Binantayan nila yung bahay nila, eh. Nilagyan nila ng uh, sprinkler sa bubong para uh, pag dumapo yung mga baga, mga lumilipad na baga, mga amber. Ayan, oh, oh. Daming pupunta. <laughs> Ang daming magkakamping. O mga pauwi na yun. Kasi linggo pauwi na siguro yun. Baka camping sila rito banda. Ito yung basurahan. Dito tayo magtatapon ng basura mamaya. Open sila ngayon, Sunday. So, tama. Nakapagtapon na. Ang laki ng lake, eh, no? Tapos yung gilid ng kalsada, wala man lang harang, oh. Kaya bawal mag-drive dito ng lasing. Sigurado, didiretso ka dyan. Magiging uh, yate ang kotse mo. Uy, may ilaw-ilaw yung ano, ah. Bighorn sheep, ah. Pag umiilaw-ilaw yun, ibig sabihin may sightings. Para makakita tayo. Ang nakita ko na rito yung bighorn sheep tsaka yung mga wild goat. Akala ko nun may pasto ng kambing dito. <laughs> Sabi ko may mga nag-aalaga ng kambing kasi ang dami kong nakitang kambing. Yung pala, wild pala yung mga yun. Wild goat pala yun. Kambing dito, wild lang eh. Mahal sa Pilipinas yun. Lalo sa Ilocos. Ayan, sunog talaga. Lahat ng puno, kulay itim no. Yan oh, dami ng umuwi ah, galing ng camping. Tayo naman, papasok tayo, papunta tayo dahil uh, tayo maglilinis dun sa mga iniwanan nilang ano. <laughs> Dun sa mga iniwanan nilang cabin, tayo maglilinis. Ang daming mga riders. Riders in Thunders. Riders in Thunders. <laughs> Sabi siguro nila, kakaiba yung mga yun, papunta pa lang linggo ah. Hindi nila alam, tayo maglilinis doon sa mga inalisan nila. Tama-tama, mag- nag-check out na yan dahil mag-aalas onse na eh. Tayo naman papasok ngayon mga ka-Dutch. Dahil uh, cleaners tayo, linisan natin lahat yung inalisan nila. Mga cabin kasi, mga bahay. Gaya nito, oh, bangin yan eh, oh. Oh. Ang taas niyan, ayun oh. Pag nalaglag ka dyan, medyo pipilay-pilay ka rin na aakyat dyan.
Yan, kagaya niya, no? Lupit, oh. Oh. Punong-puno ng <laughs> yung septic tank niya, punong-puno yan. <laughs> Yung mga yan pala may septic tank yan. Hindi nila pwedeng itapon kung saan. May tapunan yan sila eh. Papunta ng West Kelowna yan, may tapunan dun ng ano, septic tank ng uh, mga uh, ganyan. <laughs> Doon nila ipapasipsip. Punong-puno yun. Mahina na yung twenty liters dun. <laughs> Ito, ang ganda rin ng kalsada na to. Ayan o. Ayan o. Pasira na yung kalsada. Kalam o yun o. Bangin yan o. Malinaw. Ito naman, may screen yan para yung mga bato hindi malaglag. Ganda rin ang kalsada nila oh. Tapos may view ka ng lake dito. Kita mo yung kabila. Dito naman. Yan, oh, yan, umaraw. Umaraw pero maambon. Iba-ibang, ayun, may bisikleta sa likuran. Iba-ibang klase <laughs> ng sasakyan. Oh. Masasalubong mo rito eh. <laughs> Weekend kasi kaya daming pakulo rito pag weekend eh. Camping, fishing, ba, biking, hiking, pitas ng ano, ng uh, ano ba yun? Mushroom picking. <laughs> Ang dami nilang ginagawa. Tayo naman, cleaning. Ayan oh, daming for sale dito. Oh. Mahal din ng ano rito, mga property. Hindi na bababa ng one M dollars. Mga ano pa ba yung mga yun, yung mga modular. Mahal kasi yung view niya, yung view, tsaka yung lupa. Ayan oh. Bagong gawa yan, wala pa isang taon yan. Lapit ang matapos. Ang laking bahay. Ginawa yan nung ano, nung pagkatapos ng sunog. Nasunog yung bahay. Ginawa kaagad. Ayan. Oh, may ice cream daw. <laughs> sixteen kilometers. <laughs> Isang kalakan. Ice cream, sixteen kilometers. <laughs> Talagang Ayan, no. Grabe, no? Hanggang dito yung sunog na bundok. Eto, bagong gawa rin to. Ayan. Kakanan muna tayo dahil uh, papa-overtakein natin yung mabilis. Ayun, pag mga nagmamadali, papa-overtakein natin. Ganyan dito sa west side. Ayan, no? Sunog na sunog yung bundok. Oh. Hindi natutubo yan, yung mga nasunog na pine tree. Hindi natutubo yan. Ang gagawin nila dyan, hayaan lang nila na ano, na matumba. Tapos tutubuan na ng uh, mga mushroom. Ayan. Tapos yan, may pipiking nila yung mga mushroom. Kaso nakakatakot mag, uh, mag-pick ng mushroom dyan dahil uh, daming wild animals. <laughs> Wild bear. <laughs> Mga bear ang kalaban mo dyan. Ito yung Lake Okanagan Resort noon na nasunog. Ang laking resort na ito, nasunog. Wala na, oh. Walang nakatayo. Lahat, pati yung mga jet ski nila, mga boat dun sa lake, sunog. Wala, oh. Walang natirang building. Hanggang dito, eh, ayan, oh. Sunog, eh, oh. Oh. Pati yung propane tank nila, sunog. Pati yun, oh. Hanggang dito yan, malaki yung resort na yan. Sunog. Wala, oh. Dito na nakakakita ng big, big horn sheep, eh. Kaso wala. Busy sila ngayon sa taas siguro, hindi sila bumababa. Pero madalas nandito sila. Kaiba rin yung mga hayop na yun. Nagdudunggulan sila ng ulo. <laughs> Baragan. Patigasan ng sungay. Yun yung talagang totoong patigasan ng sungay. Black Forest dito sa kabila. Ito na yung ano, hangganan nung sunog. Ayan, no. Tapos ito, green na rito. Pero tumawid siya rito no, no. Tapos pumunta siya doon sa kabila, Lake Country, papuntang Vernon. Kasi ate, nagja-jogging siya, oh. Isipin mo, may nagja-jogging. Sabagay, may bahay dito kasi. Paisa-isa. Paisa-isang bahay dito.
Malayo na sa kabihasnan to. Green na yung mga puno rito. Hindi na inabot ng wildfire dito banda. Kaya ayan oh, green na green. Pagdating ng autumn, kulay yellow rito. Yellow, red. Dahil maraming hindi pine trees dito. Yung mga hindi pine trees. Yan yung magkukulay yellow tsaka red. Yung mga pine tree kasi walang ano yun. Walang pakialam yan sa ano, autumn. <laughs> Why? Hindi namamatay yan kahit winter. <laughs> May dahon pa rin yan. Green na green pa rin. Yan. Hindi na inabot. Grabe itong kalsada rito. Sikip oh. Pag dalawang truck dito magsalubong yung trailer, alanganin na. Yan. Ibang klase na yung mga pine tree dito eh. Oh. Ganyan yung mga pine tree sa Baguio. Ayan. Ibang klase pa rin. Iba-ibang klase kasi ng pine tree. May pa-triangle, meron namang diretso, merong walang dahon. <laughs> Ang dahon lang sa dulo. Ah, papasok na tayo ng La Casa. Malapit na tayo sa La Casa. Ba, ang bilis ni tatay ah. Yan na yung La Casa. Yan, oh. Ganda oh. Parang oasis in the middle of nowhere. Sa gitna ng kagubatan may mga may parang uh, city na maliit. <laughs> Ito yung La Casa. Dito tayo. Dalawang unit yung nililinisan natin dito sa ngayon. Pero lahat yan, puro Airbnb lahat, karamihan dyan. Puro pinaparentahan, short term. Short term rentals. Yan. Ganda kasi ng view nila. Oh. Kapasok. Dito na tayo. Ganyan yung mga lilinisan natin dito. Karamihan dito mga Airbnb. Yan.